Lambat lang yung ginagamit sa pagja-jumper. Lambat lang at saka ano, antipara lang.
Yung antipara po na sinasabi, linalagay lang yun sa mata at saka gawa sa kahoy.
May bubog at saka ano, may rubber na tali para makaano sa ano.
Tali.
Para pag ano gusto mong tumingin sa ilalim ng dagat, hindi maano yung mata mo.
Tsaka makikita mo kung gaano karami ang isda sa lalim. Nahuli pong isda sa lambat, pasari-sari, iba't ibang klase. May galunggong, may tulingan, may matambaka. So kasi yung mga zipper na nandito, mga dayo lang sila, galing Marinduque, Romblon, kung saan saan. Tsaka galit pa sila pag nag-zipper sila kasi nag-jumper kami sa loob ng lambat nila. Sabihin nila illegal daw. Dapat daw pag nag-jumper sa labas lang. Eh, dapat po hindi naman masama nasa loob kami na mag-jumper kasi taga dito kami tsaka sa harap namin to. Kung hindi sila dumating dito, hindi sana kami marunong mag-jumper.
Parang sasalta lang kami. Yung kinulong nilang isda, kukunin din namin ganun.
Yung nakaraang mga linggo, marami yung pahuli ng isda. Nakakahuli ng 50 kilos. Pero ngayon, mahina kasi parang mahina rin ay yung dapo ng buya. Pero pag marami yung huli, ano naman, barato yung bili ng isda. Pag konti, ano din, malaki yung kikitain mo kasi malaki yung benta.
Siyempre, pabor ka sa pagja-jumper dahil sandali, sandali lang sa laot, makakahuli ka agad ng pang-ulam. At pag lambat, magdamagan ka talaga dyan sa laot, wala, wala ang huli. Kung minsan, mayroon din pag season ng tamban yan. Diyan kami kumikita.
Simple lang kung iisipin ang proseso ng pagjumper. Kapag naglaglag na ang pangulong o zipper ng kanilang napakalaking lambat na umaabot sa 700 talampakan, tumatalon sa loob nito ang mga jumper. Ang mga mangingisdang ito ay may bitbit na mas maliliit na lambat na siyang ipinapansalok nila ng isda. Bago magsara at tuluyang maiangat ng pangulong ang kanilang lambat, kailangang makalabas na ang mga jumper.
Dapat dyan mo mag-jumper ka, sigurado talaga, hawak ka talaga dyan sa pataw para hindi ka maano ng lambat. Tsaka pagtalon mo, siguraduhin na hindi ka tatama sa lambat, sa may butas ng lambat. Baka pagtalon mo yung paa mo, sumabit sa butas ng lambat. At saka pag hulog ng bato doon sa ano, pangulong, baka tuluyan ka ng pailalim din. Hahatakin na yung ng lambat pailalim eh. Baka hindi, pag sumabit yung ang paa mo sa butas, ay, dali ka. Pababa ka talaga, pailalim ka.
Hunyo ng nagdaang taon, namatay ang tiyuhin ni Mang Jose habang nagja-jumper. Ang ikalawang trahedya sa pagja-jumper na batid ng mga mangingisda.
Nung nakaraang taon, nung mag-jumper kami, ako yung kasama ng tiyuhin ko nga nung namatay. Kasi natahuban yun ng, ano yun, ng lambat ng pangulong. Wala, inaabot ng 70, ano yan, di pa sa amin. Kaya inaabot ng 3 oras. Kasi nasa loob siya ng ano, lambat. Inaabot siya ng 3 oras din doon sa ano, sa lambat bago siya naiahon, naikarga sa bangka, nadala dito sa tabi. Pagkatapos nun, siguro mga kalahating taon ako bago nag-jumper uli. Kasi parang na-trauma rin ako. Ano, saka hindi maano sa isip ko yung nangyari doon sa tiyuhin ko eh.